Tingnan mo yan, oh. Yan ang mga patay na damo. So yung ginagamit ko palang medisina ay yung tinatawag nilang na Frontier na medisina pangpatay ng damo, no? So meron nagsasabi na hindi daw epektibo, meron din okay naman, no? Pero sa akin, napaka-okay talaga yung medisina na Frontier para sa mga farmers. So yan mga paps, no, yung ulitin lang natin. Yung ginagamit ko nga palang medisina pangpatay ng damo sa aming palayan ay yung Frontier. Ito. Ito. Frontier 200. Ayan yung ginagamit natin. Napaka mabisang pangpatay ng damo yung Frontier. Yung pinapatay nito, ayan oh. Ayan, yung mga damo na yan. So tingnan niyo mga paps, yung ating palayan. Walang kadamo-damo yan. Oh. Kita niyo pati gilid na mamatay. Yan oh. So napaka-tested talaga para sa akin. So ito yung first time kong gumamit ng Frontier na medisina. So napaka-tested, napakaganda yan oh. Tingnan niyo naman, ang linis, di ba? So yun lang, idea lang sa lahat ng farmers na sinishare ko lang yung ano ko, yung experience kung paano maging malinis yung ating palayan. Kasi sa tagal-tagal namin nagtanim ng palay, first time namin gumamit ng Frontier. At napakaganda. Yung nakaraang pagtatanim namin ay napakaraming damo talaga. Kinakamutan talaga namin yan. Tawag kinakamutan man, Tagalog. Nilinis tulad doon ang ginawa ni Paul Rodi. Ano. Yan. Naglilinis siya ng damo, kamot, tawag na yun dyan, pagkamot. Dahil sa damo, sa rami ng damo. Pero dito sa amin, nakaraan yan ang ginagawa namin, pero ngayon, hindi na. No? Dahil malinis talaga. At kung gusto niyo patunayan talaga, lapitan natin. Let's go. Sana hindi pa maglubat. Medyo maulan nga lang, no? Punta natin dito. Kung gaano kalinis talaga. At walang kamot-kamot yan. Tinatawag nilang kamot-kamot. Dito, para matunayan natin. Ayan, oh. Tingnan nyo naman. Ang linis, oh. Ayan, oh. Malinis talaga.
Tingnan natin yung mga napatay na damo. Tingnan mo, yan oh. Yan ang mga patay na damo. Yan, wala na yan. Walang silbi na yan, mga paps. Ang mga ka-farmers. Ito maras marami. Ayan oh. Ayan oh, mas marami talaga yan. Patay talaga yan oh. Ayan oh. Kita nyo yan. Patay talaga yan. Ayan, ayan pa. Ayan. Yan ang napakapatunay. Dahil sa Frontier yan na medisina. Ayan oh. Ito, meron ako hindi natamaan. Ito, nisprayhan ko ulit. Ayan, pula na. Ayan oh, yung mga natamaan oh. Patay talaga siya. Ah. Kaya napaka-tested talaga para sa akin. Totoong totoo talaga na mamamatay talaga yung damo. Yan.